Hello mga idol, no? Musta? Ah, Merry Christmas and advance Happy New Year sa, sa inyo, no? So ayan mga idol, uh, kung makita nyo dito, uh, ito yung uh, project namin na extension, second floor, no? So dito mga idol, uh, mostly made of uh, metal, no? So ayan, kung makita nyo dito, yung mga tropa natin dito, tinitira niya yung nila yung kuha natin, drywall natin, no? Framing. So nandito rin sa kabila si mga tropang electrician, si Boss Jeron. Boss Jeron! So yan mga idol, no? Uh, ngayon medyo makulimlim yung panahon natin dahil masyadong tag-ulan, no? Kaya kahit tag-ulan mga idol, tumitira ang mga tropa dahil malapit na ang New Year, no? Walang pangbili ng tiyam-tiyam. Walang pambili ng silik. Oh. Ayan mga idol, no? Uh, ipakita ko sa inyo ito para may idea kayo. So ang composition pala nga nito mga idol is uh, metal, no? So yung mga poste natin is uh, made of uh, tubular, no? So yan, uh, extension yan mga idol, no? Firewall. At meron niyang mga abang para sa glass block. So dito mga idol, uh, may spiral ito dito. Tanggalin itong bubong. So yung ating drywall natin is nalagyan na ng panel doon sa kabila. Uh, yan ay Hardiflex, no? Uh, hindi yan Hardy, Hardiflex. Uh, ang maker niyan is maker din ng Hardiflex. Ang brand is Duraflex, no? Uh, nabibili yan sa uh, City Hardware, no? So ito yung metal studs at racks natin is um, ang supplier nito mga idol is Diamax, no? So magandang quality, mat matibay mga idol, no? Hindi siya pan, okay siya. So dito uh, mga idol, kung mapansin nyo dito, uh, plywood lang ang gamit natin. Pero bago ito lagyan ng vinyl tiles is uh, i-epoxy muna ito mga idol, no? So dito rin mga idol, uh, puro metal to lahat mga idol, no? So dito ang labas.
Yan mga idol, no? Extension lang to mga idol. Ito is, itong part na to is uh, may concrete gutter ito papunta doon. So nilagyan ng extension para ma-covered siya, no? So business purpose ito mga idol, no? Yung itong ginawa, no? Para sa negosyo na ano, fitness, parang fitness gym mga idol. So dito yung mga gamit natin nilagay. So itong area na to is uh, fitting room, no? Apat na seksyon sa dalawa, tatlo, apat. At uh, dito yung electrical room natin. So ito yung likod. Ayan mga idol, no? So ito pala ay ginawa na metal lang extension para hindi masyadong mabigat doon sa baba, no? Light lang siya para walang problema, no? Kasi at takot ang may-ari na pag ang extension ay puro concrete, baka hindi kayanin ng kuan building, no? Kaya ganito ang ginawa, no, para makuan siya, matayo itong building extension. So ito mga idol, maganda rin itong gamitin ito, itong kuan, itong board na ito. Hindi siya tulad ng ibang board na kuan, para lang siyang hardiflex mga idol, no? Pag nag-crack siya, hindi siya madaling na kuan, nababali, no? Ayan si uh, paring Jeron is iniisip na niya itong kuan, layout ng electrical. So yan mga idol, no? Update ko na lang kayo next time. Ano, kaya ano nga. So, may, may shout out kayo?
Oo.
Anong shout out mo?
Shout out kong Kikid.
Kikid? <laughs> Ano yan si Kikid?
Talhog kay kagabi Kid.
<laughs> Ikaw, pare, paring Jared, shout out.
Oy, shout out sa kauban. Naluya.
<laughs>
Luya di ilupa.
Ikaw, Mac, anong shout out mo, Mac?
Wala na, wala.
Wala na, wala shout out.
No comment.
No comment ka.
No, dali na, dali na, dali na.
Oh. Dire sentro ni mo ning ni adong. Kuha kuha nig sentro ning ni ang dire.
Dali. Oh.
Then katong didto para ma-distribute ang suga.
Ah, tunga ni. Tunga diri.
O open area ra man dire kay kuha man dire concession kana bang naay lamesa then mga snack.
Ja, ja.
Oh, sentro ha.
Kana mo lang.
Adong.
Kining kinalasan ani, di ara sa tunga. Ipa ipatindog ba?
Ang ang kinalasan po dong dire dong, dari oh. Dire dong.
Oh,
Kani kani dire dari dong oh.
Kanay sentrohon po nimo ni, di ba upat man ni one, two, three, four. So, dari dong sentrohon nimo ni dire dong ana. Dire dapit ang suga ni nga mainig siga. Mahayagan po dire.
Hmm.
Din mahayagan diha, din mahayagan po ning agyanan ana. Mabahin ra ang suga ba?
Diri na napita.
Oh, dire dapit.
Diri na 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 isa doy.
Dire na ngit-ngit no? Ah, dire na no? Mag-abot-abot ra pud kahayag no?
Sige lang, tapan na nato ngit-ngit, mapud naman na.
Oh. Hmm. Kay dire wala na ni dire kay solar man ni dire.
Oh, wala na.
Oh.
Kaya lang doon na.
Mm.
Oh, diyan sa isa. Dire isa dire.
Hmm, sentruhan lang ni kay upat may dire. one, two, three, four.
Dire na napita lagi dayo kaning sa tunga-tunga kay puting kaso mas irog-irog naman atong kuan wire.
Mm. Mm. Oh, mao lagi.
Wala lagi.
Gidong.
Then dire isa. Last. Sintro ani.
Oh.
Hindi mo ta katunog na no.
Di mo katunob lagi diha, mo saan na nimo ron.
Labayan na.
Gamitan nimo diha og kuan kaning ninja moves no.
Labayan na babaw.
Hmm. Taas-taas lang wire.
Labayan pa lang pala dito. Parang taas na.
Hmm. So ayan mga idol no. Shout out, walang shout out?
Shout out, walang shout out, walang pera, palit shout out.
Wala. Oh. Sige, shout out lang. So ayan mga idol no. Ah, ayun lang tayo naka-upload dahil busy no. Yun mga idol no. Update ko lang kayo sa sunod nating upload no.